A blessed morning, a blessed Sunday mga kapatid. Yung pong Quezon Black natin, eh, sinilabas na natin ng kulungan kasi mga nakastaan na po. So ngayon, nasa ilalim na lang siya ng puno. So tinali naman muna namin ni nanay dito sa labas ng bahay nila. So yung isa, ayun oh, kumakain. Nangain ng mga damo. So itong damuhan na to, yung dati kong may tanim na sili, isahawanin ko na with the help of this Quezon Black. So mga buntis na po yan. So hahawanin na nila ito. Katulong ko sila na pagtatabas. So pitas tayo ng bayabas. Tapos ibibigay natin sa kanila. Grabe yung tiyan niya, oh. Halos lalapat na sa simento. Plus itong dalawang Berkshire. Ayan, binigyan natin ng bayabas. So magaganda na yung katawan ng ating mga dalawang inahinin na may kasamang buntis. So malulusog na. Very good. Siguro in 2 weeks time, manganganak na to. Problema ko kasi hindi sometimes nalilimutang ilista yung date nung kung kailan sila kastaan. Ayan, pumupupo. E. So yesterday, kasi kinulang sila ng pakain. So mostly damo kinakain lang nila. Dahon ng mga saging at kung ano-ano pa. So malapit na po siya. Si Brown most probably kuha na to, buntis na. So sumulong na yung katawan. Maganda na ulit. Ayan.
So bago magpasko, I think manganganak yan. Kasama yung black na isa. So pag ang hatol sa'yo, once na hindi ka nagbuntis, kakatayin ka namin sa Pasko. Kaya magbuntis ka. Kung hindi, kain ka. Hmm? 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 Okay ba yon? Come on. Magbuntis ka, ha? Ayan, solo na yung ating boar. So, matatagalan pa bago ko ulit ikaw makababa. Siguro mga mahigit tatlong 100 kilo. Lapad-lapad na. So, ito yung ating hybrid. Magaganda na talaga. Gusto nang kunin ng mamimili pero hindi po siya ibinebenta. Like I said, gagawin natin breeder. So, may dalawa lang dito na pwedeng ibenta. Dalawang lalaki. Ayan. Kahapon, puro damo ang pagkain nila dahil wala pa tayong supply. Anyway, nakatipid na rin tayo doon kasi pwede sa kanila kahit ano. <laughs> Basta mga dahon-dahon. Salamat po.